Kailangan maging komportable ka sa sarili mo kahit ka mag-isa. There are times may mga kasama ka, enjoy, but you must also enjoy aloneness. Kasi kung talagang gusto ng Lord na lagi kang may kasama, dapat nilikha kang may mga kakambal, yung kabit-kabit kayo. Yung hindi kayo nagkakahiwa-hiwalay. Di ba pag may pinapanganak pa ng kambal, inooperahan pa natin para magkahiwalay? Dahil mahirap yung may kakambal. Eh ngayon, kung may kakambal ka emotionally, hindi ka na maka inom ng masarap na inumin kung hindi mo kasalo sa iisang straw ang kung sino man. Di ba, miserable ka nun. At gagawin mo rin yung taong miserable dahil lagi mo siyang hahanapin, nandiyan ka, nandiyan ka, nandiyan ka, kasi iinom na ako. Kailangan matuto rin tayo ng healthful aloneness. But when you cannot accept your own self to be your own companion, how can you be a companion to others? Kailangan yun ang sanayin natin. Walang mga tao ngayon, "I will enjoy this alone." Kasi yung paghahanap ng kasama ko minsan ng malaking kapahamakan, kahit sino na lang tuloy na pwedeng sumama, isasama, para huwag lang mag-isa.